<laughs> Ayun oh, sasalubungin mo yung ano, dilubyo.
Oh shit!
Ayun oh. <laughs> Ang ano ng hangin, ang lamig ng hangin ng humahampas, o uulan yan.
Oh no!
Ayan na siya, ayan na, ang dilim. <laughs> Sasagupain natin yan. Ayun oh. <laughs> Ayun na, umaambo na, <laughs> mapatak na, ano na. I do, ay, paulanin natin. <laughs> Paulanin natin ng madali, madali, mabilis. All I am, all I'll be, everything in this world, all I ever need, is in your eyes, shining at me.
Wow!
Habang papalapit ako, palamig ng palamig yung hangin eh. <laughs> Pero ayun na, umaambo na. <laughs> Ayan na, umaambo na siya. <laughs> Oh yes! Ay, silungan na sila. Oh. Ah! Woo! Ah, sabi na umuulan dito eh. Buti na hindi ako nag-wax. Hindi ako naghugas ng motor. <laughs> Epas, epas! Ang ganda-ganda ng araw, ang umaga dun sa likod eh. Dito, grabe yung kadiliman eh. <laughs> If you asking to, I love you this much, I do. Ay! Ang dilim oh, grabe oh. In my world, ever you, outside my emotions, when I where I was going, till that day I found you. How you opened my life to a new paradise. And I want more change. Still it all my heart, till my dying day I do cherish you. Ano, wala nang silungan dito. Kailangan makapag, ano na, makapag, ano na, kapote. Love you still. Ayun, lakas ng ulan, no? Ayun, lakas. Kailangan natin huminto.
Ayun, dilim yan, ah. Hinto, hinto tayo, ah. Kaya natin magkapote. Yes, side. Baby, I do.
Got me spinning like a ballerina.